At eto na nga ang ating love question of the day na inyong paboritong-paboritong sagutin. Maganda ang tanong natin ngayon ha. Sa isang relasyon, sino nga ba ang dapat na mas ma-effort? Si babae o si lalaki? Ito ang ilan sa mga kasagutan o ng mga kapatid natin. Sabi ni Chris Walsh, both dapat. Nye, ayoko ng ganun sagot. Oh, pero thank you sa comment, Chris Walsh. Isa lang, isa lang. Okay, sabi ni John Tumimang, both. No, ayoko. Ayoko, ayoko, ayoko. You take sides. Ayan, sabi ni Mariner Kua, ganun din. Ayoko. <laughs> Ayan, sabi ni Sunshine Tolentino, for me, ang lalaki dapat mag-effort pagdating sa panliligaw. I am not against sa mga realidad natin ngayon, ha, na wala na po ang sa gender ang issue. O, regarding naman, kung babae ang magpo-pursue ng isang lalaki, that she likes, I respect these people also. Oh, but for me, I still believe that men should do that. No, to show a girl that he likes or love her ng totoo ang intentions niya sa at totoo ang intentions niya sa babae. O basta yon ang gusto ni Sunshine, sana lalaki pa rin. Ayun, salamat. <laughs> Ayan. Ay, ayoko. There's nothing in between. You take sides. You take sides. Oo, wala namang gender ano dito, no? Pwede naman. O kung sa inyo lang naman eh. O, tignan nyo lang yung relationship ninyo. O kayo ba, yung boyfriend mo ba sa tingin mo, o yung asawa mong babae, ang sa tingin mo dapat mas mag-effort sa inyong relationship? Ito naman napapag-usapan. Huwag niyo naman masyadong seryosohin. <laughs> Gawin natin masaya at magaan ang buhay. <laughs> 'Di ba nga? Ayan oh, ito katulad si Benjamin Chua. Nakakaano, lungkot ng life nito. <laughs> Sabi ni Gaspar Baltasar, oo, eh kung sino yung mas maraming pera, oh, siya ang dapat mas ma-effort. Ba, pwede. Pwede yan. Marami ka palang pera, eh di ikaw mag-effort na mag-effort. <laughs> Ayan. Ito, si Wildent ng Guiguinto, Bulacan. Ano kaya masasabi niya? Sino nga ba ang dapat na mas ma-effort sa isang relationship? Si boyfriend ba o si girlfriend? Sige nga, Wildent. Wildent.
Boy,
Oo, good afternoon sa iyo, Wildent.
good afternoon.
Sino dapat?
Ang mas, actually, dapat parehas lang kasi relationship yan eh.
Yes. Oo.
Di ba? Dapat give and take.
Pero sino yung mas?
Yung mas?
Mm. May lamang.
Siguro ano, babae.
Ah, bakit?
Kasi kadalasan sa mga relationship, mas nagdadala yung babae eh.
Mhm.
'Di ba parang mag-last long yung relationship, mas babae yung gumagawa talaga eh, yung mas gumaganap, gano'n.
Hmm. Oho. Mas gumaganap ng ano?
Yung ng maayos, I mean, sa relationship, siya yung mas nagho-holding on, ganyan.
<laughs> Okey, oo. Oho, ayan. Naranasan mo na ba ito, Wildent?
Oo.
Oo, dahil siguro ano 'no, dahil mas makulit, natural na makulit ang mga kalalakihan, 'di ba?
<chuckles>
Lalo kapagka boyfriend, girlfriend pa lang.
Mhm.
Kailangan medyo, ano 'no, mas ma-effort nga ang mga babae. Yan ang sinasabi ni Wildent, tama?
Yes. Tsaka ano, yes.
Hmm.
Tsaka ano, katulad din sa last relationship ko ngayon, may girl siya before, tapos pumasok ako <chuckles> sa aming eksena, ganyan.
Hmm. Aha.
Mas malambing ako dun sa isang girl. Kumbaga parang mas nag-last kami kasi
Hmm. Oo. Mas bongga yung efforts mo.
dahil yes, mas ano ko, mas sincere, mas maalaga, ganyan.
Yun. Mhm. Yan, mas nag-i-stay. Okey.
Yes.
Maraming salamat sa iyong kasagutan, Wildent.
Yes. Do you still remember me, Poy?
Ayan. Ah, hindi na. Sino ba 'to? Saan tayo nagkakilala?
Ako yung nagpa-picture sa'yo sa ano, MOR pa.
Ay, oo! Si Wildent. Oo. Pasensya ka na eh.
Yes, that's me.
Dalawa kasi kayong nagpa-picture lang sa akin dun eh. Nung nandun ako eh.
<laughs>
Ikaw pala yung isa doon. Oo.
Yes, yung yakap na yakap sa'yo.
Oo nga, Wildent. Andito pa nga yung amoy mo.
Ay, grabe siya. <chuckles> Actually, yung amoy mo nasa akin pa rin.
Andito pa yung pabango mo nun.
Charis.
Ah, talaga ba? <laughs> Thank you, Wildent.
<laughs> Thank you. Thank you for the opportunity.
Yan. O, lagi tayong tututok dito ha para tuloy-tuloy ang ating pagsasama-sama, Wildent.
Of course.
Salamat, kapatid.
Yes.
Si Winnie Jimenez, sabi niya lalaki pa rin ang dapat na mas ma-effort. O, ayan. Sabi naman ni J. Rex Montero, para sa akin, Kuya Poy, babae ang ma-effort kasi wala akong pera. Yun lang. <laughs> Ayan, sino ba to? O yan, kung sino ang mas mapera, yun din ang sagot ni Abigail Enriquez. Oo, siya ang dapat mas mag-effort. Siya ang laging may pasabog. Ayan. Pero ito naman ho ay mga katanungang ano lang naman to, no? Just to tickle your mind. Ayan. Pero alam nyo kung sino talaga ang mas dapat maging effort, regardless naman talaga. Kung sino ang babae o kung sino yung lalaki. Ayan. Pero ito lang ha, meron akong sikreto na sasabihin sa inyo para talagang mas tumagal pa ang relationship ninyo mga kapatid. O, sa mga magjojowa dyan, sa magbo-boyfriend, sa mga mag-girlfriend, proven and tested po ito. Oo, dapat talaga mas ma-effort Mas mag-exert ng effort yung mga may madalas na topakin, oo, yung mga madalas na magtampo, ayan, yung mga madalas na nagtatamang hinala, oo, mag-effort, hindi po laban sa kanila o hindi para doon sa kanilang partner, kundi mag-effort para sa kanilang mga sarili. Ayan, yung pagpipigil, di ba, yung pagpapahaba ng pasensya, oo, ganoon. Oo, ganoon eh. Hindi lang naman, tayo kasi pagka iniisip natin sa relationship, sino yung mas ma-effort, yung lahat yung pabigay doon sa ating partner. Pero hindi, ano rin yung mga kaya natin baguhin sa sarili natin, di ba? Lalo na yan. O minsan naman, napakakulit natin, ayaw ng jowa natin na tayo ay nagiinom, tayo mga lalaki. O ang effort, ibinabato natin, eh hindi, unawain mo na lang, di ba? Sasabihin mo ron sa girlfriend mo o sa asawa mong babae, unawain mo na lang, inom-inom to eh. Hindi, dapat may effort ka rin, di ba? Sa sarili mo na, sige na nga, lagi na lang pinanggagalingan to ng away. Ayan, kaya mag-a-adjust ka rin. Yan lang yun. Okay? Ayan, sabi pa dito, oh, yung mga toyoin daw, dapat maging ma-effort. Oo, alam nyo, dun sa mga toyoin, kailangan nga maging ma-effort kayo para naiiba yung state of mind ninyo. Hindi kayong tamang hinala, hindi yung lagi kayo naghahanap ng away. Oo, anuhan ninyo, no? Gawin ninyong busy ang inyong mga utak.